Ayun po palang uh, bloodline ni President Duterte ay Maranao. Ayan, ito po yung kanilang uh, family tree. Yung makikita po pala natin dito, kung papansinin niyo yan, ito pong bridge na yan, ito po pala ang coastal road. Fresh, tikman natin. Ganito ito yung itsura niya.
Iba ano? Sour?
<laughs> Parang siyang langka eh.
Ano lasa?
Sasakay ulit tayo ng taxi. Punta tayo sa Magsaysay Road. Ayan, sir. Magsaysay po ah. Yun. Okay, sa atin si sir. Siya po yung nagda-drive sa atin papuntang Magsaysay. Punta po tayo sa Magsaysay Park.
Magsaysay Park.
Ayan.
Oh, palihog ta, sir. Na Bulawan.
Ito mga durianan daw po ito. Ito naman, ito. Yung ganda ng ano na pasad oh. Kadayawan.
Ito na yung park.
Oh, yan ah.
Ito na yung park.
Tawag dito.
Welcome to ano, Magsaysay Park.
Park.
Ayan. Eh, dito daw po yung sikat pa na Magsaysay Fruit Stand. Nangangamoy ang durian. Okay, ito po tayo. Uh, welcome to Magsaysay Park. Nandito po yung ating mga villages. Titingnan natin. Ayan, ito na yung umpisa natin. Wow! Ang gaganda. Oh, hi! Ito na si Joy. Nauna na siya. Hello. Ayos ba? Ito yung mga kubo-kubo. Mamaya titingnan natin yan. Okay, sabi sa atin ni Sir Edwin dito, ito pala, ginamit nung Kadayawan Festival last year. Ah, nitong year na to. Nitong year pala na to. twenty twenty-three. Tapos hindi pa raw siya, ano, uh, ginigiba. Pero ngayon, mukhang ito ay isang tourist attraction na dito sa Davao City. Na.
Ah, ah. Mukhang stay na nila.
Ayos. Mukhang kanila na tong uh, para amusement. Ito po, uh, para tong sa Quezon City. Yung sa circle. Magsaysay. President Ramon Magsaysay, nineteen oh seven to nineteen fifty-seven. President of the Philippines, December thirty, nineteen fifty-three until the death on March seventeenth, nineteen fifty-seven. Distinguished veteran of World War Two, dedicated champion of common, common man. Fearless defender of democracy, whose effective and successful campaign against communism has earned for him and his people worldwide respect and admiration. Constructed under the sponsorship of Davao Chapter, Philippine Veteran Legion, unveiled and turned into government of the City of Davao on July thirty-one, nineteen sixty. Wow! Ayun naman. Ang taas, ganda. Oh. Welcome to Ramon Magsaysay Park, Davao City. Dito po sa park na to, ito parang may, sta- may stage po dito eh. Sabi ng mga student natin dito, meron dito daw gina- ginanap yung event or yung program doon sa event natin ng Kadayawan. Kaya lang no entry. Ayan, tingnan nyo na lang. Ayan, very good.
Okay, uh, nung first day natin, nagpunta tayo doon sa museum. At na-mention po ni ma'am sa atin na merong gantong mga bahay ng ating mga local tribes dito. At pakikita ko sa inyo. Ayos. Ito po ay Bangsasama, Palanjal Kampaito ni Lumasama Tribe.
Prominenteng pag-ata mga
Torogan, the Maranao Royal House. Ah, ito pala Royal House, tiyatin. Ayan. Kaya tayo dito. Ito pala isang Royal House. Yan, ito po yung mga nagre-represent ng ating mga tribe dito, ng mga Maranao. Yan. Tapos ito ang kanilang bahay.
ganda.
Oh, maganda. Tingnan natin. Torogan Maranao House.
Pangmayaman talaga.
Wow! Ito po ang bahay ng royal family pala to, ano? Ito mga old chair. Ayan. Mga music instrument. Ang ganda, oh. Ayan, oh, ito.
Ayun si Basti T V.
Ayun. Ito pala. Si Mayor Baste. Ayan, Duterte. Tapos ito, yung kanilang mga, ano, music instrument, eh. Ito, ang tawag doon? Kumintang.
Kumintang. Ito.
Tsaka ito, hindi ko alam to kung anong tawag dito, eh. Nga. Yun. Ayos. Yan ang kumintang nila. Tapos ito yung kanilang kasuotan. Yan. Ganda ng kasuotan nila. Tsaka yan.
Si family.
Tapos ito, meron silang ano, malaking gong.
Oh.
At syempre, ang kanilang mga warrior.
Maranao pala sila.
Ah, Maranao ba sila?
Ayan ang bloodline nila.
Oo nga, no. Ito pala yung bloodline ni President Duterte.
Kaya pala si Inday Sara, mahilig siyang magsuot sa Congress ng mga ganun.
Nang ganyan. Ayun. Ayun po palang uh, bloodline ni President Duterte ay Maranao. Ayan, ito po yung kanilang uh, family tree na nandito nakalagay. Okay, ayos ano. At least alam na natin, kaya pala, uh, hindi natin alam kasi, yun pala yung kanilang bloodline. Uh, decoration sa bahay, meron pa silang malaking kampilan para sa warrior. Ito yung ginagawa nila lapu-lapu, ano. Tsaka ito, Sara Duterte Carpio, Vice President of Republic of the Philippines. Wow. Tsaka ito yung Beauty and Pride of Maranao Tribe naman.
Babae?
Oo.
Yan yung ano.
Yun. Tapos ito yung kanilang kainan. Ayan, dito. Uh, at syempre, yung attire. Oh, fifty pesos daw yung attire para masukat dito. Akit tayo sa taas. Dito sa taas. Ito, may bongo pa sila, oh. Music instrument. Akit tayo dito sa taas. Ito na, oh, wow! Tara dito, may. Oh, ganda, oh. Ito naman yung kanilang bedroom. Ah, kaso mainit lang. Pa-triangle. Eh, pero maganda yung kanilang higaan, oh. Ayos. Oh, tapos ito yung may bintana pa dito.
Pababa. Dito. Sa kanilang hagdanan. Ayun, ganito naman po yung itsura ng kanilang silong. Ma- malalaki po yung mga foundation ng kanilang mga ano, mga puting sa kama, base ng, ng kanilang bahayan. Dahil meron din pala sila dito, ito naman papunta sa akyat, doon sa, ayun, meron din palang papunta rito na hagdan, papunta naman sa akyat nung harapan ng bahay. Ah, ito ba, isa pang bahay dito, Masjid, Tribal Village, Magsaysay Park, Davao City. Sa likod naman po nila, meron parang dirty kitchen naman dito. Siguro ito yung lutuan. Yan, dito sila nagluluto. Ayun, ganito pala yung itsura nila. Eh, siyempre ito mga modernized na. Okay, pa, kasi meron na silang amusement para sa mga banyo naman to. At saka tindahan. Kung ano na lang natin to. Pero ito daw sarado kasi, hindi natin mapapasok eh. Pero ito daw to isang bahay din ng uh, isang tribe ng dito sa Mindanao, sa Davao City. Ito naman po itsura ng side ng bahay. Yan, ganda. Ito po yung Bangsa Kagan or Kagan Tribe. Ayun, ito naman. Oh, Bangsa Sama naman to. Or yung Sama Tribe. Ito yung pasad ng bahay nila eh. Ito daw po ay lipa. Ito po ay ginagamit na for fishing.
Pang special occasion lang, sir.
Ah, sa special occasion na po ito. Yun. Kaya pala maganda siya oh. Wow. Ito po ang Sama people. Okay, papasok naman tayo sa kanilang uh, village, ah, tribe, bahay ng mga tribe. Ito naman. Oh, kakaiba naman siya oh, parang sa atin din. Ayan, ito yung mga ano nila, sample ng mga kanilang pag ano, bang bangsasama. Ayan. Ganda, makulay po talaga ang ating mga tribe dito sa atin sa Mindanao. Talagang popular sa atin ang gong dito. Tsaka syempre ang kumintang. Ito ang collection ng mga corals. Ang collection ng mga bangka, miniature. Okay, ito po nakikita natin ay ang kanilang uh, kumbaga sala. Dito sila nagre-receive siguro ng mga bisita. Tapos meron silang mga balanggot or salakot. Ah, ito pa oh, ang ganda oh. Ayan, ang gaganda pala rito. Wow, amazing. Gaganda pala ng mga village nila dito oh. Wow, okay, good. Ayan pa. Oh, Iranon.
Nakakaiba yung mga bahay. O, tingnan nyo, ang ganda. O, yung mga village dito na iba-ibang mga tribe natin dito sa Mindanao. Ito, ganda. Oh. Napaka-sophisticated ng pagkakagawa. Ito po ay Bangsa Iranon. Ayan po ang mga bahay ng ating mga tribe. eleven tribe daw ito eh. Ito naman, Talos Cano.
Maguindanaon. Ayun o, Maguindanaon.
Maguindanao naman to.
Eto, Tausug.
Ito naman, Tausug. Ah, mga Tausug naman to.
Bahay ng mga Tausug.
Wow. Ah, ayan pa. Wow, ang ganda. Ang ito naman yung kanilang Tausug. Ah, ito pala parang mga royal house. Oo.
Yes.
Tapos ito yung mga regular houses ng mga oo, ayan.
Pangkaraniwang pamilya.
Yan. Ata tribe. Oh, di ba? Ganda eh. Maganda po dito. So, kung pupunta kayo dito, mas maganda rin bisitahin ito sa Magsaysay Park. Ayos, Magsaysay Road. Oh, wow. Ata tribe.
Ata. Yung isa sa ba, ano, ati.
Ito Ata.
Yeah, ata.
Obu Manobo tribe naman pala itong bahay na to. Ayun oh, ito yung may mga ganito pa silang kubo. Tsaka ayun oh. Ang ganda ng mga kubo. Ganda. Ito pa oh. Ata tribe. Tsaka dito. Wow. Ayan po, Obu Manobo tribe. Matigsalug tribe. Naman to, Matigsalug tribe naman to. Yun, ganda. Wow. Dito naman ay Bagobo tribe. Ito naman Bagobo. Ang ganda. Okay, pagka po may time kayo, pasyalan nyo rito, maganda. Yeah, makikita nyo yung mga iba-ibang mga houses naman na mga tribes dito sa atin sa Mindanao. Very good. Yung makikita po pala natin dito, kung papansinin niyo yan, ito pong bridge na yan, ito po pala ang coastal road papunta sa Sasa. Oh, galing ano. At least alam na natin. Okay, ganda nito oh. Kino-construct pa to. Yung bridge na kino-construct dito ay from Toril to Sasa. Ayan. <laughs> Hindi ko ma-pronounce na maayos eh. At least ngayon, na, na-guide niyo tayo. Tapos ito po, magiging maganda na yung travel pagka dito sa coastal kasi medyo magiging maganda na yung, mas mabilis na yung traveling. Oh, ayan oh. Ito po yung tinanong natin sa kanila na ito po matatapos siguro daw by next year. Matapos daw ito. At maganda ito, mas magiging mabilis ang traveling time papunta doon sa Toril, papunta sa Sasa. Doon sa may part na yun.
Meron din po dito mga bahayan. Tapos dito naman, eh, mga mangingisda natin. Andito sila. Sabi na dito daw may yung mga nakatira yung mga badyaw eh. Ayan, dito sila. Tapos yung mga barko natin na nakadock dito sa area na to. Ayun, ayos. Pala sa side na to, pagka dito manggagaling, ito yung sinasabi natin na merong mga nagta-travel dito. Papunta naman yung mga island tour sa Talikod Island tsaka sa Kaputian. Ito pala yun. Yeah, kasi doon tayo nagpunta sa Sasa Wharf eh. Pero ngayon makikita na natin na ito pala yung nakikita natin, may malaking building tsaka merong kinoconstruct na coastal road dito sa may Davao City. Pamatalaan or marker. Uh, ginawa to ni uh, President uh, Ramos naman. Ang Batala. Oh, ganda no. Ito po ay mahal ko ang Mindanao. Ang Batala, Machini Gugma ay ng tinabangay kitang tanaw. Okay, ito po, dito makikita natin. Siyempre, ang sikat na sikat na Magsaysay Fruit Stand. Dito po kasi magtitinda ng mga durian at iba-ibang mga sweets sa na mga pagkain. Tingnan natin. Ayun, ito yung mga durian, oh, sixty per kilo. Oh, ang dami, iba-iba. Hello po. Morning po. Ito po yung ating mga tindahan. Ayan, dami. Meron silang mga iba-ibang klase dito. Marami rin pala rito sa ano, mga sweets. Oh, tsaka syempre, ang sikat na sikat nating uh, ano tawag dito? Suha. Yun. Ayan. At dito, ito, lansones, maraming lansones. Saka syempre, ang popular na tin na mga durian, lalaki. Oh, very good. Hello po, good morning. Ito pa, ang dami yan. Isang diretso po ito. Sa mga fruit stand, may mga iba-ibang mga tinda. Mga sweets. Mga delicacy dito sa atin. Ah, may Chinatown din pala rito. Parang Manila nga, oh. Chinatown. Bangis. Ah, eto pa. Ayan, marami dito. Iba-iba. Mga souvenir. Tsaka pampasalubong natin sa atin. Kaya sa mga mahal natin sa buhay, pwede. Ayos. So, tamo, ganda rito eh. Ang dami, eto. Dito naman, isang kadiretsohan po pala to. Ito po pala isang diretso na mga iba't iba. Maraming maraming mga prutas. Ayan, gaya ng mangosteen. Dito naman, merong, ayun nga, durian. Saka itong mga, ayan, langka. At iba-iba pa, suha. Popular. Ayun.
Ayun pa, dito pa marami oh. Oh, ang gaganda ng ano, mangosteen. Tsaka malaki yung mga suha nila dito. Very nice. Okay na okay. Ayos. Ah, ito pa po. Ayan, dami. Ayos. Ah, suha.
Or we can just bring it next time. Yeah, so we can take it out.
Tali lang.
Pwedeng ganyan.
Bubuksan. Yeah.
Para bubuksan na lang namin.
Oo.
Ano ba yan?
Ah, ganyan pala yung tsura niya.
Durian. Yan, durian.
Ayan ang durian. Ganyan pala yung tsura ng durian, no? Ayun.
Ano yung bulok ba yan?
Hindi, ma'am.
<laughs> Yan na ba yung mismo kinakain?
Ah.
Oo. Oh.
Gamay lang ang liso ano ya, baga mo. Ang makapal ang laman ko.
Ayan, oh. Kapal. Mga ilan po yung mga ganyan laman yan? Bawat isang gantong bunga.
Ha?
Ay.
Mga... Depende sa laki, sir.
Depende sa laki. Ayan na ganyan yung tsura niya. Gara pala yung tsura niya. Ano ba yung tsura? Parang langka.
Pwede kami kumuha pa isang maliit-liit lang.
Ah.
Sobrang, yeah, okay lang yan.
Ayun. Marami rin palang laman, ano.
Oo.
Ito po, eighty per kilo.
Ito ba ang kinakain?
Oh, yan, ma'am. Yan.
Tikman nga. First time? <laughs> First time ni ma'am. Ayun. Tikman nga natin. Kuha tayo ng ano. Kung ano yung lasa pagka... Ito yung fresh fruit po ng durian. Ganito ito yung tsura niya.
Di ba ano?
<laughs> Parang siyang langka eh.
Ano lasa?
No po. Parang langka na hindi mo alam.
Oo, hindi mo ma-describe.
Hindi mo ma-describe yung lasa nga naman niya. <laughs> Pero siguro,
Masarap ba yan pag malamig?
Oo.
dahil first time pa lang, siguro natin tumikim, no? Oo nga, ito maganda po.
Ganon din ang lasa niyan, ma'am.
Ah, parehas din. Ah, parang buo lang siya, no? Paano mo malalaman pag ripe na siya?
Parang tinapay.
Maamoy na.
Ha?
Maamoy.
Ah, umaamoy na, mabaho na yung amoy niya.
Ba't wala akong naamoy?
Wala.
Nandito kayo sa durianan, hindi niyo maanoan.
Ha?
Ayun, sila man pala, nakasabay natin dito from California. Shoutout po kami sa subscriber natin ng California. Ayan, balikbayan sila, nagbakasyon sila dito din sa atin sa Davao. Tapos magdadala sila ng ano, ah.
Yeah. Hello, first time namin tumikim ng durian.
Oh, medyo naninibago po kami ni ma'am.
Finally here.
<laughs> Ito po yung nabili ni ma'am, six hundred eighty-four daw to. Ah, uh, marami din siya, marami. Ayan. Ito daw po, pag ano,
Hindi, nakabili na kami. Nakabili na kami.
kailangan daw isil, isil at uh, parang nag, magiging bagay siya pagka inuwi natin, pagka nag-air. Ah, sabi nga po nila, ito daw pong durian natin ay smells like hell, tastes like <laughs> heaven. Pero nung aftertaste, masarap po siya eh. Sa unang tikim, siguro first time natin, medyo parang, no, first time namin eh.
Ako rin first time ko.
Tapos po ngayon, ma, ma, parang nag-ano siya, nag-stay na sa bibig mo yung sarap niya. Ayos.
Per kilo.
seven fifty per kilo.
seven fifty per box, one twenty per kilo.
one twenty per kilo dito.
Oo, kita seven fifty.
Pwede ba iuwi ito? Sa...
Pwede. Ito, nakabox na.
Ah, pagka daw po malalaman natin pag mabigat.
Oo, mabigat siya yun. Masarap. Pag magaan, wala ng katas.
Ah, sige, alin ba yung, alin yung mabigat?
Oo, ikaw pwede ka pang mag-hand carry ng
Ito.
Ito? Ah, ito, medyo. Wala siya sa ano, yung pagpipigain, wala ano. Basta bigat.
Wala yan sa balat. Wala yan sa ano. Basta yung sa bigat niya.
Sa bigat daw niya. Ah, tingnan natin to. Ayan, binigyan tayo ng tip.
Ilang piraso ganito?
Isa lang po muna. Ah, ito daw po pala, pag uh, titingin tayo ng suha, kailangan daw mabigat. Pag mabigat daw, ibig sabihin maganda. Yan. Ayan, patitikimin tayo ni ate. Paano ba pagbukas ito? Ganito lang, pipigain yung, alisin to, yung corona, tapos pipigain para bumuka. Ganito yung itsura niya, puti yun eh. Yun. Wow, tignan natin. Maasim ano, tsaka matamis.
Sweet and sour na.
Masarap. Sarap pala ng mangustin. Mm. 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 Para din siya santol, pero mas masarap. Naka-joke na naman. <laughs> Mm. The best. Pagka po, punta kayo dito. Ano pangalan ng store niyo, ate?
Nining ano, Durian Store.
Neneng Durian Store. Dito, okay, okay. Ha?
Magsaysay Park.
Ah, Magsaysay Fruit Stand.
Hmm.
Kakaway kami ni ate.
Tabi ng Magsaysay Park.
Nga nga naman, katabi ng Magsaysay Park. O, yan, oh, one fifty. Ito is uh, kulang-kulang isang kilo. Ayos. Tsaka marami pa silang mga tinda rin dito, mga sweets. Ano? Ayan. Bibili tayo ng ice candy. Ito ba, durian?
Oh, durian.
Durian daw po ito. Yung isa,
Yung ano, mango. May uh, durian ice cream din kami. Yan, oh.
may ice cream din daw sila dito.
Yan, masarap.
O, kung gusto niyo ng ganito. Ah, meron iba-iba pala. Strawberry ba yan?
Ano, mangustin, obe, mangga, at saka buko pandan.
Mangosteen, ube, mangga, tsaka, ano to? Buko pandan.
Buko pandan.
Tapos ito, yung siyempre, sikat nating durian. Mm. Ito pa, mangosteen. Oh.
Ito, durian.
Durian daw.
Dito malak.
Masarap. <laughs> Kakaiba to eh. Hindi typical sa atin. Tsaka malaki yung ice candy. fifteen pesos lang. Mm. Oh, welcome to Magsaysay Fruit Stand. Ice candy. Sarap. Welcome! Kasama natin ang mga students ng Santa Ana National High School. Ayan, kakaway kami. Welcome to our vlog. Yeah. <laughs> Sa shoutout kami sa Gregory family dito sa Davao City. Kakaway kami. Okay, sa lahat po ng mga hindi pa nakashare, nakalike, nakakomment, naka-follow sa ating mga platform, especially sa YouTube, eh, subscribe na kayo. Hit niyo notification bell para sa mga updated natin videos na ipalalabas ko sa inyo every time nagagawa tayo ng mga interesting videos. Until next time mga tropax, keep safe and keep moving. Always. Bye-bye!